I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga ang ating Donny Pangilinan ay talagang nag-trending nga nang mag-set visit ito para sa kanyang tink na si Belle Mariano. At sa bawat video nga na inilabas ay talagang pinag-usapan at talagang umani ng maraming komento mula sa mga bula at netizens. Pero ito na nga guys, sa pag-uusapan natin ang post nga ni Papa P sa kanyang social media account na kung saan ay kasama niya nga dito itong ating Belle Mariano at for the workout nga raw sila ayon pa sa caption dito. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula dahil for the bonding nga raw ito ang ating Belle at si Papa P sa kanilang set na kung saan ay talaga namang inaabangan na ang movie nito na parating. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.